Hello guys! Good afternoon. So ipakita ko sa inyo yung update ng aking pananim mini garden. Ayan, yun ang aking mga mini garden. So yun, update ko sa inyo. Yung eto, papaya. So may papaya na kami. Malaki na siya. So pinutol namin dati. Ang aming munting kamatis, may bunga na. Buti pa yung kamatis, may bunga na. So yun, marami ng bulak. Update ko. And then ang aming sili. Luya, luya o ginger, meron din. At saka sa aming papaya, may bunga na rin. So what's up? May banana din kami. Yun, tayo nag-vlog kasi naligo pa si Ox. May lemongrass kami. Marami kaming sili. So yun, mag-harvest pala ako ngayon. Harvest. Grass din kami. Lemongrass lemansito. Yun, meron pa dun sa kabila. Halos matanim namin sili, may malunggay. So yung may okra din kami. So yun, may okra and then may alugbati din kami. So proud ako guys kasi ako ang nagtanim. Kung ayaw nyo maniwala, tingnan nyo mga vlog ko. <laughs> Joke lang. Oo, ako ang nagtanim sa mga tanim dito. Yan. Ako po, proud po ako sa aking sarili. Kahit saan nyo ako ilagay, mabubuhay ako sa bundok. You know.
Ayun, let's start harvest po kasi madaming bunga, marami ding hinog sa aming kapiligiran.
Oh, may manok, so may papaya. Kasi yung papaya, maliit pa lang yung bunga.
Nanguha ako ng mga sili. So, ewan ko ba saan, saan namin to i-ano. Pero ibibigay yata sa mother-in-law ko kasi doon mahilig din sila sa manghang. Sobra-sobra na kasi yung bunga namin. More blessings na bunga ng sili. So, ayun guys, yan lang. Yan ang nakukuha ko.
Galing sa aming mini garden. Proud ako kasi ako yung nagtanim.
Candy, candy, Mama, candy,
At may kasama pang lemonsito. So yun, sarap.
candy, Mama, candy.
So yun, may mga manok kami zero. Then another atsal o bell pepper. O, may tanim ako. Proud ako kasi may tinanim, may aanihin. So yan lang aming kapaligiran. Ator ko kayo. Tcharing! May malaking puno. Malaking puno. Diba? Daming puno.